Bigyan natin ng reaksyon o analysis yung laban ni Willy Tukuran at ni Junior Parilla. Kung saan natalo si Willy sa round na yon. Sa laban ng one sixteen versus three thirteen, nag-real. Tapos, dito, yan. Nag six one dito si Willy, mga bossing. Yan. Bihira natin makita nag six one yan eh. Pag ten five, sinayang ng seven three. four sixteen ang tinira, kain-kain. Yan, dito nag eight three si Junior, eleven six si Willy, nag twelve seven. Pag six one, tumira ng six two para hindi maka tira dyan kasi may subo. Ayan o, balik natin. Nag nine five, nag nine five din. Pag five four, nag ten six. Yan. Kaya no choice siya kundi mag four sixteen. Yan. Tinira ng three thirteen. Wala siyang ibang maitira kundi pumasok. Kaso ayan o. Nag six one lang si Junior. Pagkain, kain dalawa. Oh. Dumama. Lugi. Mga bossing. Tumira dito, pinabalik lang. Surrender kasi oh, lamang sa pyesa. four versus six. Lamang ang itim. Okay, balikan natin yung mga bossing, yung <clears throat> opening. Mayroon akong ano dito eh. Sarili ko lang naman to. Sinayang, ay hindi, ten five muna. Sinayang, yan. Okay, dito, dito na mga bossing. Nag eight three. Nag eight three si Junior Parilla. Ngayon, dito napansin ko, <clears throat> pag tumira ka pala ng eleven six o nine five, parang mahihirapan nyo sa parte ng puti, mga bossing. Kasi papunta yan doon sa labanan nila eh, kung saan natalo nga yung kay Willy. <clears throat> Ah. Ah, papunta rin yan doon eh. <clears throat> Yan oh. Oh, doon din mapupunta yan eh. Mga bossing, yan oh. Di ba? Atras lang natin. Ang nakita kong tira dito na pag eight three, ito mga bossing. Pag eight three, yan oh. May nakita na ba kayong tirang ganyan? Pumasok dyan ang puti. So, kumbaga, hindi ka ano, hindi ka tulad dun sa eleven six, mauwi dun sa pagkatalo, ma, kumbaga ano, hindi ka malalamangan.
Malalamangan ka doon eh. Dito, pag tumira ka ng ano, ayan, pumasok ka, medyo may mga lanse, no? Halimbawa, umiwas yan, pwede kang sumabay dito. Para pagkain niya, oh, lamang ka pa ng isa, okay? Eh, <clears throat> saan ang pwede niya itira? Pa- paano kung tumira ng iba? Halimbawa ay ito. Yan. Di pasok ka doon sa gitna. Pasukin mo na yan. Hindi niya naman pwedeng masusubuan niya, no? Kasi oh, susubuan mo rin yan eh. Oh. Pagkain niya, di doon ka na, magpadama ka na. Okay, balik lang natin. Nakita ko lang naman. <clears throat> Kaya ang malamang gagawin niya dyan, sasayangin niya dito. Yan, mga bossing. Kasi hindi mo pwedeng takpan eh. Oh, kakain niya ng dalawa eh. Di ba? Okay. Pag ganyan naman ang ginawa, ang gagawin mo, sasabay ka dito. Para mabalance, hindi ka malugi. Parehas lang. <clears throat> Pagkain niya ng dalawa, kakain ka dito. Yan. At siyempre, para uh, ma-maintain yung lamang, susubukan ka dyan, oh. Lugi ka pa rin. Kaso, may tira ka naman dito. Ayan. Yan. Para balance uli. Parehas uli ng pyesa. Halimbawa, tumira siya dyan. O kaya dito. Parehas uli ang pyesa. O, madali siyang bilangin, no? Kumpara dun sa isa na papunta sa pagkatalo. <clears throat> Yan, mga bossing. Sa akin lang namang ano to. Uh, pag-a-analyze. Mga natutuklasan ko lang. Yan o, pumasok dyan, oh. <clears throat> Tapos dito, sasabay ka dito. Kain ka dito. Ayan. Kung papabayaan niya kasi yan, dito siya, halimbawa. Ayan o. Uh, position naman dito eh. Hmm. Hindi ka naman malulugi. Oh, kayo na ang bahalang magkwenta dyan. Pagalingan na kayo dyan. Ayan. <clears throat> Okay. Sinayang, dito ka sumabay. Dalawa. Kain. Ayan. Yan lang gagawin mo. Ayan. Puntusan na ang laban nyo dyan. Pagalingan na. Medyo maganda pa nga sa'yo. Naka-real-real ka pa eh. Pwedeng atrasan o dito ka muna. Aatake yan. Medyo nakaka-real-real ka pa dito mga bossing. <clears throat> Dito siya, aatras siya eh. Atake ka doon. Pwede kang atrasan. Yun, nandun ka. Pag pumunta dyan, nandiyan ka. Pag dito siya, pasok ka na doon. Yan.
Tabla. Yan. Maganda. Okay? <clears throat> Ayun, dito naman may isa pa ako napansin ha. Sa part naman ng itim mga bossing. Ang tinira kasi dito ay A three ni Junior. Mas mainam siguro kung sa akin lang ha, nine five muna. Yan. <clears throat> nine five muna. <clears throat> Tapos, pag tumira ng eleven six, saka mag A three. O, para doon din mapunta sa kanina. O, sabay twelve seven. O, mag eleven six. O, pasok ka na dito. Yan. Hindi siya pwede dyan kasi susubuan mo yun eh. Yan o. Okay, so pag dito naman, oh, ah, makakahon siya, papakain mo yun eh. Yan o. Makakahon. Ito, oh, kahon. Dalawa na lang yung maititira niya. Ikaw, meron ka pang one, two, three. Diba? Okay, balik natin ng konti. Pag hindi nag eight three at dito, ayun, mauwili sa kanina, sa katulad kanina. Dito lang oh. ten six yung ginawa ni Junior. Oh, saan siya titira? Oh, pag nag eight three, talo. Ay, hindi naman talo, makakahon. Mamimilipit lang yung, yung ano kanya, pyesa kasi kahon to eh. Oh. Ilan na lang gagalaw. Pag dito tumira, pwede nang atrasan yan eh. Para isa na lang yung gagalaw. Ito marami pa oh. Ilan pa yan? Hmm, tatlo. Di ba? <clears throat> So yun yung nakita ko sa part ng itim. Oh, pagtira dito, pagtira dyan, ayun na nga ang mangyayari, yung ginawa ni Parilla. Pagpunta dyan, oh, yun pa rin. Ayun. Yun yun naman ang ano ko doon, sa side ng itim. Yan naman ang nakikita ko. Kain. nine five muna agad. Yan. <clears throat> Hindi ka pwedeng ganyan. Hindi ka naman pwede dyan eh. Oh, sasayangin ka dito. Pag umiwas ka, papasok. Paano yan? Pakain ka dalawa. Kain siya.
<clears throat> Ayan mga bossing, nakaka-real lang itim eh pag ganun. Oh, yun. Yun nakita ko sa part ng black mga bossing ha. Real. Yan oh. <clears throat> Tirahan mo na agad ng nine five para may persa na ba? <clears throat> Pag nag nine five siya, o di, oh, yun, follow up na agad yung eight three mo. Saan siya titira? Yung eleven six. O, dun uli mauwi eh. twelve seven na agad. O, anong unahin niya? eight three. Pwede naman. Kung pesto ka na agad dyan. O, pag nag eleven six, subuan mo na, no? Yan. Ayun, oh, nakahon na ito. Pag nakahon mo kasi ito, medyo hihina ang persa. Kasi ikaw, ilan pa igagalaw mo? Isa, dalawa, tatlo. Samantalang yung kanya, isa, dalawa. Ito naman, pangit. <clears throat> Okay, mga bossing ha. Nakita nyo yung punto. Yun lang yung nakita ko. Oh, pagkain dyan at itong tinira, oh, para tabla, para hindi ka na mahirapan, pumasok ka na dyan. Oh, tabla-tabla. Pero kung naunahan ka dyan, mga bossing, naku po, ikaw maghahabol ngayon kung paano mo itatabla yan. Okay? Pero kung dito siya, ay pasok ka na dyan. Maganda. Maganda-ganda ang laban. Sasayangin ka lang naman niya eh. Hindi sasabay ka. Pasok doon, oh. Maganda rin position mo. Tabla. Alright, yan lang mga bossing. <clears throat> Sana nakita nyo yung uh, punto ko, ano. Sa itim man o sa puti, yung possible. Pero malakas talaga yung ano, yung sa itim, no. Pagkain eh, titirahan agad ng nine five. Inapansin ko lang kasi, ano, nine five agad. Hmm. Ba, nag nine five din, oh, yan. eight three. Paano kung five one? <clears throat> Pwede siya sa eleven seven. Yan, pwede siya dyan.
Oh, makokontrol din eh. Hmm. Control. Paano na? Paano pag dyan? Susubuan, lalantihin. Ilan yan? Dadama. Ang dami. Ang dami niya, no? five versus two. Delikado, mga bossing. Alright. Mahaba na, mga bossing. Yun lang napansin ko. Kayo nang bahalang kumuha ng mga idea na medyo <clears throat> kung sa tingin nyo ay pwede nyo mapakinabangan. Alright, yun lamang.